Newslight.
Samantala, tiniyak po ng dalawang water concessionaire sa Metro Manila na tuloy-tuloy pa rin ang supply ng tubig sa Kalakhang Maynila sa kasagsagan po yan ng higit sa dalawang buwang rehabilitasyon ng Angat Hydroelectric Power Plant sa Norzagaray sa Bulacan. Ayon kay Maynilad Water Supplies Operation Head Engineer Ronald Padua, wala silang inaasahang water service interruption sa kanilang mga customer. Sagot po ni Manila Water Spokesperson Jeric Sevilla, patuloy na mayroong water supply sa kanilang mga consumer pero nakahanda silang gumawa ng hakbang kung sakaling magkulang ang supply ng tubig. Binigyan diin pa ni uh, Engineer Patrick Dizon, Division Mass Manager ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System, na umabot na sa fifty-six years ang edad ng Angat Dam, kung kaya naman dapat nang palipat ang penstock o tubo na mayroong turbina sa loob. Nagmumula po sa Angat Dam ang ninety percent ng supply ng tubig dito po yan sa Metro Manila.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.